Hi everyone! Good evening! I'm back! It's your Mama Sam. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. It's a Friday night actually. So, kararating ko lang galing dun sa napakalayong event nila na grabe, pinuntahan ko ng bonggang-bongga. Kaya naman ngayong araw na to, oh my gosh, magbibigay ako ng reaction doon sa nakita ko sa performance ni Maria Ahtisa Manalo ng bonggang-bongga. Naloka ba kayo? Kasi ako, yes! <laughs> Ayun yung reaction ko. Anyway, so bago ang lahat, syempre, maraming maraming salamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Sam Brusas Crown Channel. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more update syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So, ganon. So, ano na? So, kamusta naman? Ano ang reaction ninyo doon sa nakita ninyong performance ng ating pambato? So, eto na. So, kanina nga naganap na ang swimsuit fashion show or swimwear fashion show nila. Hindi daw competition yon kasi wala naman daw bearing itong swimwear nila. To be honest, wala naman talagang bearing. And then, ano lang siya, it's a swimwear competition. Pero guys, gusto ko lang ipaalala sa inyo at ipaalam sa inyo lahat na nandoon ang mga boss, nandoon ang may-ari ng Miss Universe na si Mr. Mario, nandoon si Mr. Nawat, andoon higit sa lahat ang reyna ng Miss Universe na si Victoria. At pinanood niya isa-isa ang performance ng mga kandidata. So sa madaling salita, parang wala nga siyang bearing pero may observation ang mga candidates sa reigning Miss Universe. So inisa-isa niya ang tinignan yung mga lakad, tinignan yung itsura. So, for sure, after nyan, magmi-meeting sila, magbibigay ng opinion si Victoria kung sino nga ba ang pwedeng sumunod sa kanyang pang Miss Universe, di ba? Gets ninyo? <laughs> So, yon. So, kaya, Ang reaction ko sa pag-uwi ko, matamlay ako. Oho, matamlay ako. Kasi parang ang feeling ko, si Ahtisa, nag-hold siya doon sa performance niya. And ilalabas niya nga yan, di ba tulad nga na sinasabi ko sa finals. Oho, ilalabas niya yan sa prelim, mga ganon. Kung kailan siya mga importanteng laban. Kaya doon sa mga nakita ninyo kanina, siguro hindi pa ganon yung performance na ipapakita niya. But guys, syempre, ang Mama Sam ninyo, a little bit disappointed. Yes, disappointed ako. Umuwi akong malungkot. Umuwi ako na parang pagod na pagod. Umuwi ako na matamlay, na kasing tamlay ng performance ng ating Miss Universe Philippines. Sa totoo lang. Sobrang nalungkot ako doon sa part na parang, bakit ganon? Ang tanong ko, bakit ganon yung pinakita mong performance? Bakit wala akong naramdaman na palo? Wala akong nakitang diin doon sa performance mo. Kasi ako guys, sa totoo lang, I love Ahtisa Manalo. Pangarap ko to para kay Ahtisa Manalo na makita siya since 2019, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025. Umasa ako na makakarating siya sa Miss Universe. At ngayon nandito siya. Kanina para akong pinagbaksakan ng langit at lupa na parang, ano nangyari? <laughs> Doon sa sobrang tagal ko tong hinintay. Tapos dumayo pa ako dito sa Pattaya. Tapos ganyan lang yung makikita kong performance. Ang dami nilang kandidata. Ang lalakas ng mga kalaban. Either na lahat sila nag-iingat syempre doon sa runway nila. Kasi sobrang grabe talaga, madulas, mahaba, ang layo ng lalakaran, nakakapagod, di ba? Pero kasi ang tanong ko, kung ang performance ni Maria Ahtisa Manalo ay ang technique niya or strategy game niya dito and is know when to pick. Sabi nga kanina namin ni Emma Tiglao, sabi ko, sabi nga ni Emma, baka Mama Sam ang ano nila ay know when to pick. Sabi ko, naiintindihan ko naman yun na. Naiintindihan ko talaga yung tinatawag na know when to pick. Walang problema sa akin yun. Pero kasi, sa mga ganitong mga okasyon, sa mga ganitong mga ganap, dapat meron kang extravaganza na ipapakita sa mga kung sino man yung nanonood sa inyo, sa mga viewers mo. Imagine ninyo, dumayo pa yung mga ibang vlogger, dumayo pa yung mga ibang Pilipino para panoorin yung suportahan ang ating pambato. Pero parang Wala akong nakitang parang nalungkot ako para sa kanila kasi umuwi din silang malungkot, di ba? So yun yun eh. So ayun yung real doon na parang ang masasabi ko na parang bakit hindi kayo nag-prepare sa mga ganitong activity ng extra bagansa na parang hindi kayo masisilipan na ay ang hina ng laban, ay bakit ganon? Kasi maganda naman si Ahtisa and then may experience na siya ng 3 taon pero bakit parang bago lang siya? Bakit parang nangangapa din siya sa mga gagawin niya? Hindi ko naman sinasabing mag-split, tumambling, pero kasi yung diin, yung tindig na kung paano ka titingin as in fire. Wala akong nakitang ganon. Oo, yes, totoo. Ito ay walang ano. Una, tinignan ko siya kung paano siya umakyat ng hagdanan. Nakita ko yung pag-akyat niya halos baitang-baitang talaga. Oo. And then, bumaba siya ng hagdanan. Hindi ko naintindihan ba't kailangan ikebot pa yung balakang niya ng gano'n na hindi naman nakaganda sa performance niya. And then, hindi ko din naiintindihan kung bakit yung energy niya parang ang kulang-kulang. Pero, makikita mo naman, ang ganda-ganda naman niya. Di ba? Parang may kulang eh. Oo, mayroon akong something na nararamdaman na parang, ate, alanganin ka dito eh. Plus, tinitignan ni Victoria isa-isa yung mga candidates. Kung halimbawa yung performance niya kanina, o sige sabihin na natin, okay lang naman yung ginawa niya kasi wala namang bearing yan. So, tama lang naman yung performance niya. Totoo naman yun. Pero kasi may nag-o-observe din sa inyo. Sabihin na natin na wala namang scoring. Pero kasi pag tinanong si Victoria ng organization o kaya kung sino man ang big boss dyan o sino ang nag-remark sa'yo. Eh kung ganun yung performance na pinakita mo, nag-remark ka ba sa kanya? Dapat kasi ready ka sa lahat ng aspeto. Maliit man yan na, ano, na activity o malaki man yan, dapat nakikita na sa'yo yung fire para lagi kang remarkable sa kanila. Hindi yung parang hinihintay mo lang kung kailan yung tama mo ilabas, dapat mo ilabas. Kasi for sure, may mga meeting na nagaganap dito sa likod ng mga nakikita natin. And then they are looking kung sino nga ba yun magpa-perform, kung sino nga ba yung maganda yung performance. Palagay ninyo, bakit sila nagkaroon ng ganyang activity? Wala lang, para lang masabi may activity? Of course not. Para obserbahan na kung sino yung mga candidates na talagang malalakas at kung sino yung mga candidates na pwede nilang ilaglag ng bonggang-bongga. Sa nakita ko kaninang performance ni Maria Ahtisa Manalo, okay naman. Pero kasi kung ganitong performance ang gagawin mo para sa prelim, I think ang worry ko dito, after, mapapasok to sa top 30 for sure eh. Pero natatakot ako sa kanya para doon sa top 10. Kasi nakita mo yung mga candidates kanina na ang gaganda ng katawan, ang titigas ng mga galawan, ang fa-fire. Either Costa Rica, hindi naman siya masyado nag-perform, pero nag-remark siya sa akin. Tapos, sino pa ba? Si Vina. Lalambot-lambot lang din naman si Vina, pero maganda kasi yung styling niya, sexy yung dating, and may engaging siya sa mga audience na nanonood. Si Ahtisa kasi parang dadaan lang, kakaway, tapos wala na, aalis na. Hindi ba siya yung parang nagbi-build ng markable doon sa mga tao na nanonood sa kanya? Ayun yung nagiging problema. Kaya parang hindi siya nagre-remark. Ewan ko na lang ha, but I wish na sana pagdating sa prelim, maiba yung performance, maiba yung energy. And then, I know na meron siyang reserve. I hope na sana magawa niya yun ng mas maayos, mas bongga. Kasi kung hindi, Diyos ko, unti-unti na ako nawawala ng pag-asa. <laughs> At sayang naman yung laban niya kung sasayangin lang niya ng ganon. Sana nakikita nila at nare-review nila at sana yung team din mismo, hello, manood kayo, huwag kayong umasa sa mga pinaggagawa ninyo na parang ang tindi na ng labanan pero kayo parang nagjadyaan pa rin. Ang pin ko kasi kanina track and field to, na ang layo ng lalakarin nila. And then parang feeling ko tumakbo na yung iba, siya naiwan. <laughs> Ganon ang naramdaman ko. Eksakto. Kilala ninyo ko, I support her 120%. Pero kasi pag mga ganitong pagkakataon na parang may kulang talaga eh. Ewan ko siguro yung loka lang ako. Kaya parang hindi ako natuwa. Yung paano siya umakyat ng hagdanan na parang ate, ba't ganyan ka umakyat ng hagdanan? 3 beses ka na lumaban ng international pageant, parang kang bago, na natatakot ka na madulas, natatakot ka malaglag. So, dapat yung energy mo medyo lakas-lakasan mo konti. Ganun lang. Ayun na naman yung problema eh. Saka dapat may engaging talaga siya sa mga taong nanonood sa kanya. Either na ano, dapat pakwela ka na na parang, wow, hello. Dapat medyo sabay post ka ng bonggang-bongga, sabay post ka ng bonggang-bongga. Di ba, total ginawa mo na rin namang Miss Grand yung performance mo. Pumalo ka ng balakang mo na pinapalo-palo mong gano'n na hindi ko alam, pato yung dating. And then, Sana ginawan mo na rin din ng eksena, lalo na yung nakatapat ka sa mga media. Di ba parang pinalakpakan ka? Eh kaso ang nangyari, dumaan ka <laughs> lang. Eh di wala silang palakpak, di sila na-amaze, di ba? So yun yun. So medyo nakakalungkot. So yung mga Thai, sabing ganon, hindi daw pinalakpakan si Ahtisa. Guys, competition to. So ang ano nila doon, ang purpose nila dyan, wag natin palakpakan si Miss Philippines. <laughs> So, di ba? So, kasama yan sa strategy game. Of course, para mas mag-shine si Veena more than kay Ahtisa. Sa performance kaninang ipinakita nila, kung sakali man na silang dalawa makakapasok sa semifinals, mas malayo ang mararating ni Veena more than kay Ahtisa. Kung hindi babaguhin ni Ahtisa ang performance niya at kung hindi siya magle-level up kahit konti. Hindi natin dapat turuan si Ahtisa, pero dapat alam niya na yon. Pero kung aasa tayo doon sa ipinapakita ni Ahtisa na parang sasabihin natin, yehey, corona to. Parang ngayon ang masasabi ko, malabo tayo sa corona pag ganon. Siguro, tignan natin yung prelims ko. Pag nagbago yung kanyang prelims at umeksena yan ng bonggang-bongga, ibig sabihin yun na yun, no? Di ba? But tignan natin kung ano ang gagawin niya. Unexpected lang kasi parang ang feeling ko yung training ni Ahtisa, hindi sila nakapag-training ng mga ganitong long runway kasi ang haba talaga. Ang haba talaga nung nilakaran nila. Naintindihan ko, sabi ng ganun, baka daw pagod. Eh hindi naman excuse yun. Kasi dapat talaga yung energy mo laging sustain yan hanggang sa dulo. And then, yung mga ganitong runway na mainit, mahaba yung lalakaran, yes, naintindihan ko, medyo nakakapagod talaga. Pero kasi competition to eh. So, hindi po pwede yung parang, o sige lang, pasensya na, pagod ako today, di ba? So, yon. Hindi ako negative kay Ahtisa, but I still observation kasi na parang hinahanapan ko na siya ng ano bang ipapakita natin, ate? May tiwala pa ba ako kay Ahtisa? Oo naman. May tiwala ako kay Ahtisa, pero yung tiwala ko, parang natatakot ako para sa kanya kasi parang nakakapanghinayang. Wala namang problema sa akin kung matatalo tayo, pero nakakapanghinayang kasi nandyan ka na eh. Pangarap mo to at pangarap namin to para sa'yo. So sana lumaban ka naman, di ba? So yun. Ayun lang yung akin. Ganito din yung naramdaman ko nung kay Rabiya Mateo eh. I support 100% and then I trust her. Pero after all, nagulat ako kasi parang, ate, ano nangyari? Ba't parang bigla kang kinabahan? Di ba? Sana wag naman ganun ang mangyari kay Ahtisa. Sana yung disappointment ko ngayon, pagdating ng prelim, kasi dumating ako sa punto na parang, ay, ayoko na manood ng prelims. Dumating ako sa puntong ganun ngayon. Na parang feeling ko kasi sayang yung punta ko dito. Tapos yun lang pala ang makikita ko. Tapos, Nakulangan talaga ako. Pasensya na sa inyong lahat. Nakulangan kasi ako eh. Tapos parang I feel bad na parang ano ba, sayang yung momentum to. Sana kahit konti nagpakitang gilas ka. Lalo na nanonood ang Miss Universe Queen, di ba? Kasi kahit pa sabihin mo wala naman bearing yan, wala naman naglilista, but still, naghahanap siya kung sino yung magre-remark sa kanya. And I think hindi ikaw yung napili niya kanina for sure. Oho, kasi ang daming ano, si Katebuar nga, hindi naman maganda, pero panalo yung energy ng katawan niya eh. Plus yung kung paano siya humakbang, talagang mararamdaman mo pag pumasok to sa top 10, nakakatakot. Makakalusot to, oho. So kasi ang haba, tapos paano humakbang, ang ano, ang pulido ng pasarela. So medyo ganun kasi yung hinahanap ko sa kanya. Hindi ko nakitaan kasi ng pulido. Maganda, maganda si Ahtisa, kinis. Pero nakulangan ako dun sa ano, nakaluangan ako dun sa performance niya. Siguro dahil iniisip ko, ay magbibigay siya ng magandang performance dito. Siguro yun yung mali ko kasi nag-expect ako, di ba? And sana sa prelim and finals, magawa nila to ng paraan, di ba? So, hindi pa naman huli ang lahat, pero kasi hindi siya nagre-remark eh. Sa ginawa niyang performance. Parang, ewan ko, ano yung meron doon sa pakembot. Siguro yun yung pasabog nila na parang gagawin niya. In fairness naman, nag-e-effort naman siya, pero parang nakukulangan ako doon sa ginagawa niya. Hindi ko alam kung bakit. So, yan. Hay nako. Hindi ko alam kung yung nararamdaman ko ay dahil pagod lang or talaga bang ano, talaga bang natatakot kasi ako na baka yun lang yung igawin niya pagdating sa finals and then pagdating sa prelim, 'di ba? So papasok siya ng top 30, pero dapat kasi yung mga importanteng bagay, like example, ayan kanina, swimmer yan eh. So dapat medyo diyan pakitang gilas ka konti. Dapat may extravaganza kang galaw, 'di ba? And then pagdating sa prelim, dapat medyo parang todo na yan. Para pagdating sa final, ipapolish mo na lang. Hindi yung kung kailan ng finals, doon ka magtotodo, magre-reserve ka na naman doon, ano, mag-hold ka na naman doon sa prelim. Tapos pagdating mo sa finals, wala na, may napili na silang reyna. <laughs> Hindi na ikaw yon, ganon. So, ang hirap nito. Hindi ko alam kasi kung bakit ang practice ng Pilipinas ay laging know when to peak. Bakit hindi ba na lang tayo na magtindi silang mag-training ng todo-todo, short runway at long runway, Dapat meron silang reserva talaga sa mga training nilang ganun. Hindi yung parang nagtitraining lang sila na parang sige nga maglakad ka tapos ang distance lang ay 20 meters or 50 meters, okay na. Hindi dapat ganun. Dapat meron talaga silang gagawin na, alam mo yun, na iba't ibang pasabog. Kasi ganito din naman yung nangyari sa Miss Grand. Pero di ba si Emma, parang minix niya na lahat. Nandoon na yung sayaw, nandoon na yung magsamba siya, nandoon na yung hala, pinagmix niya na yung laro ni CJ Opiaza at saka yung laro ni Samantha Bernardo to make ano lang talaga performance remarkable siya. So, hindi ko naman hinahanap na gano'n ang gawin ni Ahtisa. Yung konting diin lang ba na kapag tumingin siya sa'yo, parang, look at me, I'm your Miss Universe. Ganun yung datingan. Kaso hindi eh. Parang dumaan lang siya na parang wala lang, hello, <laughs> gano'n, di ba? So, dapat kasi sa bawat eksena, sa bawat puntos, ayan katulad niyan, di ba may camera? Dapat pagharap mo sa camera, parang ang palo mo na kagad, mararamdaman mo na kagad yung inner niya. So, ganon. Ayun lang yung hinanap ko. Pero sige lang, laban lang Philippines. So, tignan natin. May prelim pa naman. So, baka naman sa prelim ay mag-split at tumambling na ang ating pambato, di ba? So, good luck kay Maria Ahtisa Manalo. Ang hangad ko kay Ahtisa ay manalo at magtagumpay. Hindi ko sa binabash si Ahtisa, ha, pero kasi ito yung eksaktong naramdaman ko after ng performance niya dito sa swimwear competition. So, yon. So, maganda, maganda siya. Pero yung performance niya, kailangan niya na lagyan ng diin, kailangan niya lagyan ng konting banat na talagang masasabi mo na may palo. Kasi ganun yung ginagawa ng iba. And I'm a little bit afraid, baka pag ito na ay nagtapatan na sila, ay lamunin siya ng buhay at mawala siya sa eksena. Sayang naman yung 5 taon na hinintay natin na makapag-compete siya sa Miss Universe stage. So looking forward ako kung ano pa yung ipapakita niya sa coronation at saka sa prelim. So, let's see. Di ba? So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta at pagmamahal, at sa mga hindi pa nakakasubscribe. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.